Heyo, heyo mga katigeng. Update sa aking lungboy. <laughs> Na muntik ng, muntik ng ano, pinutol. Eh, humabol lang. <laughs> Kasi yung sinabi ko na pag hindi ka pa namunga, <laughs> alam mo na mangyayari. <laughs> Ayan. Ang tagal pala ng ano, mga bulaklak. Ang tagal. Ayan, ang tagal ano. Ang, ang tagal eh. Ayan, mga bulaklak. Ganyan pa rin. Pero meron lang dito ano, medyo namukadkad dito banda rito. Matagal pala. Matagal pala yung mga bulaklak bago uh, maging bunga. Ayan. Okay, okay. Akyat ako para makita natin. Kasi na, na, inaakyat ko yung ano, yung bakod eh. Ayan. Para makita natin. Kasi may mga namukadkad na eh. Ayan. Ayan, namukadkad na. Marami rin bunga, pero dito banda lang dito. Sa kabila doon wala. Ito lang banda dito lang meron. Ayan. Marami-rami rin. Oh, ayan. Kaya lang dito lang. Ayan. <laughs> Marami-rami rin. Unang bunga. Eh, pinutol ko lang ayan, oh, yung pinutol ko nung pinakita ko noon eh. Kaya lang, yung pala, eh, namulaklak na, hindi ko lang nakita noon. Eh, pero huli na nung naputol ko. Eh, sa, sa bagay, talagang puputulin ko kasi ayaw, ayaw, ayaw kong lumaki. Kasi nasa ibabaw ako ng ano ng <laughs> bakod eh, kaya parang maliit siya. Pero eto na yung ano, mas mataas na sa ano, sa bakod. Eh kaya tatanggalin ko yung mga ano, mga dulo-dulo doon para magiging lalaki, hindi pataas, kundi pag, pa, pa, papunta rito, papunta rito sa, sa ano. Okay, okay. Yun na yung ano, lukwat namin. Wala nang ano, yung mga ano doon na, yung bayabas na mumulaklak na. Okay, okay mga katigang. At bababa na ako. Ayan, puputulin ko na naman yan para sa ganon, mababa lang. Kasi yung kapitbahay ko rin ayaw na rin na ano, mala- malaking puno. Kasi ang mahal ng pagpapaputol ng kahoy dito. Libo. <laughs> Kaya hindi pwedeng lumaki ng husto. Kagaya ng ano ng alukon ko, ayan, maliit lang, mababa lang. Kasi pag may may sangang pataas, pinuputol ko. Okay, okay. Mga katigang. Bye bye. Mga malunggay ko meron na. Kaya lang maliliit pa. Maliit pa yung dahon. Pero pwede na. Hmm. Eh, ah, aantay mo pang lumaki. Eh, pwede na. Pwede nang kumuha. Ayan.
Eh, namumulak, ah, namu, na, dumada, nagdadahon na. Okay, okay mga katigang, bye-bye.